Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang emosyonal na post ni Louie Stephan Reuyan, kapatid umano ng singer-actor na si JK Labajo, matapos nitong tuluyang magsalita ukol sa mga umano'y kasinungalingan ng kanyang kapatid tungkol sa kanilang yumaong ina. Sa matapang na pahayag, iginiit ni Louie na matagal silang nanahimik bilang respeto sa kanilang ina, ngunit napuno na umano siya matapos muling idawit ni JK ang pangalan ng kanilang mama sa mga panayam at pahayag nito sa publiko. Aniya, mali raw ang sinasabing inabandona sila ng kanilang ina. "She never abandoned you when she had me and Baste. Stop telling lies. Stop dragging mommy's name on your lies," mariing pahayag ni Louie. Ayon pa sa kanya, hindi nila kailanman hiningi ang tulong ni JK, lalo na pagdating sa edukasyon. Kaya't labis siyang nasaktan nang sabihing sinusuportahan umano sila ng kanyang kapatid. Dagdag pa niya, tinawagan at minessage niya si JK nitong December 2024 hanggang January 2025 upang itanong kung saan inilipat ang labi ng kanilang ina, na umano'y biglang nawala sa orihinal na himlayan. Hindi raw ito sinagot ni JK. Laking gulat nila nang sabihing dinala raw ito sa Maynila para i-cremate nang hindi man lang pinapaalam sa kanilang pamilya. "Isn't it our right to know? Gikuhaan pa mig katungod," ani Louie, na malinaw na puno ng sama ng loob. Sa huli, iginiit ni Louie na hindi niya ginustong ilantad ito sa publiko, ngunit napilitan na lamang siya. Umaasa pa rin daw siyang magkakaayos sila bilang magkakapatid. "Let her rest happily and peacefully, bisag kana na lang atong mahatag niya." Ano sa tingin niyo ang tunay na kwento sa likod ng isyong ito? May pagkukulang ba si JK Labajo o may mga bagay lang tayong hindi alam? Comment down below.